So yun guys, magandang gabi. At babalikan namin yung mga trap na naiwan ko nung isang araw. Bale, di ko na nabalikan kanina dahil busy or may ginawa lang. May kasama nga pala ko. Sheesh. Tingnan natin siya guys.
Ito ba yung ano ng butas ko, Nobel?
Hmm?
Ito malalaking butas. Ang ito dami.
Ito yung nakahuli nung nakaraan guys. Oh.
Nakasilip oh.
Check natin yung iba.
Hindi na kabisado kung saan naglagay no.
Ayan guys, hindi pa rin siya umangat. Isa pa dito.
Ano ba yung natira?
Siyam.
Pang isa yun.
So yun guys, hindi pa rin talaga. Mukhang mahina ang sampa. Tara, lipat tayo dun sa malayo. Let's go. Guys, meron pang isa ditong naiwan.
Naliligaw tayo.
Tapos yung flashlight namin, oh. Low bat pa. Sheesh. Ito yung nakahuli ng dalawa nakaraan, oh. Tingnan natin isa dito. Ayan. Wala talaga. E at pa rin. So ayun, lipat pa tayo sa iba. Let's go. So ayun guys, bali meron pa dito. Flashlight namin papatay-patay na. Oh. Sana meron naman kahit isa.
Kahit isa.
Meron siya guys.
Isa lang, ibigay mo na.
Shh, maingay. Takutin mo.
Bigay mo na yung isa na yun. Tang ina mo ka. Huli. Ah, meron.
Guys, meron. Tingnan nyo naman. Oh. Pumapasag-pasag pa guys.
Laki niya Gago.
Sheesh, ang laki.
Bulusog ba yan? Hindi ba malaking langaw?
Okay, flashlight natin walang silbi. Pakita ko lang sa inyo guys, ang laki nyo. Grabe. Ang lapad oh.
Bakla. Ay, gago. Mas malaki pa yung sa nahuli niya, no?
Aligi nyo.
Hindi kuya.
Sheesh.
Swerte ako.
<laughs> Hindi nalugi. Dali mo to.
Pwede na pang ihaw.
Yan guys, tingnan pa natin iba.
Hold this.
Okay.
I'm gonna take this.
Yeah. Oh, there, there, There.
Where? Oh, there's no, ayan. Big.
No more.
Guys, hermit crab.
No more siya, guys. And then,
Ayaw mag-i-English guys kasi nahahawa siya guys. Ano yung panlima?
Yeah.
Oh, that's five. Okay.
That's 1 out of 5.
There's four more,
And more traps again.
I mean, The last.
Here. Here.
Where?
Yeah, that's one.
We get it?
Yeah, yeah.
Yeah.
I'm hold the camera. And Watch me.
I got you, bro. <laughs> What's your name?
Watch me. <laughs> So guys,
It's not a oh my God, in tabon tabon.
Meron siya guys. It's a prank. Ito wala nga. Tingnan nga. Yes. What?
Ang saya, saya.
And then-
Clap your hands. Last one, no? Last two.
And more one.
Where's the Shitty?
Where?
<laughs> Baba, ayun sa kabila.
Where? Yeah. That's
<laughs> Oh, nahulog si Bulas.
there. Ayan, no more. And okay, I'm done.
<laughs> You done?
The 8 of 8 out of
<laughs> 8 out of 10. Ito lang yung nugget.
1 out of 8.
Ito lang ako namin guys.
Mga lods. And uwi namin to. At yun lang.
Gataan.
<laughs> Isa lang siya. Bali tira lang to nung nakaraan pa. And let's go.